Ang foggy today guys. Dito sa Askim. Umaambon. At medyo malamig ng konti. Magpa-practice si Jens ngayon. Ayan siya, seryoso. Punta muna tayo doon guys. Lakad-lakad lang ako habang nagpa-practice siya. Ayan, walang makikita doon oh. Doon siya. Doon si Jens. Tagal ko nang hindi nakabalik dito. Malakas sigurong alon dito ay. Ayan oh. Marami ang seaweeds. Maalon siguro. Wala nang makita doon guys oh. Ah, pinalitan nila tong kahoy. Bago na siya. Doon sa overlooking, hindi na rin masyadong maklaro. Mafog dito. Pero dito talaga banda guys sa Askim, malamig. Malamig talaga dito pag ano, winter. Diyan sa unahan, maraming bahay dyan. Hindi na makita. Grabe. Kapal ng fog. Hindi siya nilalamig. Yung ibon guys, hindi nilalamig. Naghanap siguro yun ng isda. Tatay dito.
Ay, ano yan? Swan? May swan doon, no? Dalawa. Puntahan natin. Kita niyo guys. Puti. Kulay puti na swans. Ay, ito na na. Yan. Ayan sila, oh. Naliligo. Meron pa din dalawa doon sa unahan. Pero ibon ata yan. Hmm. Nag-enjoy talaga sila. Sana all. May something doon sa unahan. Ah, okay. Mga ibon pala. I don't know kung klaro. Makita niyo. Akala ko dolphin. Mga ibon din pala doon sa unahan. Marami doon. Oh. Mga ano sila. One, two, three, five, lima. May naliligo doon sa unahan. Punta sana ako doon pero may mga naliligo. Andun pa rin yung mga swans. Tamang talon lang sila saglit guys. Tapos umahon din kaagad. Malamig siguro ang tubig. Ayun guys, oh. Ang tibay nila oh. Hindi nila lamig. Balik na tayo doon guys. Malamig. Naiwanan ko yung gloves ko sa sasakyan.